At dahil tuta lang daw ng China si Digong, kaya pinagsisihan niya nga raw. Hoy, imbis magmarunong, magmasid ka sa galaw. Duterte tuta ng singkit! O sige na, edi wow, basta pag binomba kayo ng Intsik, huwag kayong lilipat ng Davao. Tangina, ganito yung mga kuda ng kuda sa internet eh, no? Pag nagkagera, kanya-kanyang tago yung mga Ikaw na pumuntang China, gamitin mo yung therapy session, tingnan natin kung tatalab yan sa mga missile nila. Gago. Duterte, DDS daw, Davao Death Squad. I know. Di kita masasagot sa ganong paksa na yung krimen sa ganong paraan napupuksa. Pero kung totoo man, ba't ako magrereklamo sa ganong banda? Parang kinokompliment mo lang na DDS ang dahilan ba't safest city kami sa buong bansa? Ba't bilyong-bilyong pondo daw sa Mindanao nung Duterte admin? Bakit? Kung hindi dahil doon, malamang hanggang ngayon wala kaming bypass road, tunnel road, investor na dati takot mamuhunan. Naririnig mo lang kasi yung putukan, pero bingi-bingihan pagdating sa pinaghuhugutan. Napukusan lang yung Mindanao ng isang termino. Isang termino! Tingin mo na kaagad sukdulan? Pangungurakot ba talaga yung kinagagalit mo o sanay ka lang na kayo yung mas natututukan? Ano? Ayaw mong maging balanse yung bansa pero panay reklamo niya sa akin na bakit yung Mindanao wala masyadong building? Tinuturing na food basket yun sa atin. Preskong prutas, murang bigas, karamihan doon nanggagaling. Sa bakod namin tinatanim pero nasa mesa nyo yung pagkain. Ano? Dahil lang sa personal ng motibo kung saan-saan na napupunta. Gusto mong punuin ng building yon? Bakit? Handa ka bang magutom ka? Sinabihan mo daw yung mga tropa mo, wag mag-react sa rounds ko? Sige! Gaga, maaaring lamangan mo ko sa ingay, pero sa isip, asa. Lagyan mo man ng silencer, aking matitinding bara, mapipigilan mo lang yung tunog, pero hindi yung bala! Pero kahit anong pangit ng iyong bunganga, wala kang narinig na nilait ko yung politiko mo, doon ka sa akin humanga. Kanya-kanya tayo ng pinagdaanan. Ba't kita didiktahan sa kung ano ang tama? Walang nananalo sa gantong debate pero talo yung walang pang-unawa. Tandaan mo yan. At doon tayo nagkakapareha. Parehong merong hinaing, pareho din na may reklamo. Pero di sapat yung feeling lang edukado, dapat danas mo yung hirap ng mga tao. Ngayon tapos ka na, pakisabi din sa iyong amo, galing pa ng DDS, ikay malinis trinabaho.